Ma interesting.
Medyo.
Interesting itong ah, election na to.
Para din ba lang sa Parañaque naman eh, nagsasubstitution lang yung magkapatid.
Yeah, ayan. Ma- ma- matindi niyan.
Si, eh, sorry, si Ed, sino nga ba kung Jonat? Si
Eric at saka si uh, Edwin.
Ah?
Meanwhile, ang
Ah, ganun din, sub.
Sab din. At, pero banatan din yan.
sub, sub, balaten din yan.
Kasi yung asawa ni, Er- ni Mayor Eric, tatakbong versus Edwin.
Ah.
So, Olivares versus Olivares din yan.
Oh, Oliva. Eh, paano si Brian Yap Suan?
Ah, ang ating kaibigan.
Ah!
Con- Congress.
Ginagalingan masyado ng kaibigan natin, Congress.
Super! Super!
Ah, ba- babanggain niya si the big
Eh, ayon sa survey, na may nakita akong survey,
Gas, gas, gas.
guy.
na totoong survey ah, na hindi survey-surveyan lang, na for press release.
Oo. Hindi survey-survey.
Siyempre, hindi, sina, hindi sinasabi ang survey na yan.
Oo.
Okay? Ah, malaki lamang
Hmm.
Nino?
ni Brian.
Kay ano, si, sino tong kaibigan natin?
Gas, gas Tambunting.
Ni Gus
Oh, eh, hindi pa
Re-electionist yun.
Tambunting.
naman official kung sino magkakandidato eh.
Oh, okay.
Yan.
Sige.
Ngayon, nagsalita po Supreme Court kahapon. Nag-issue ng T R O. Sinasabi sa COMELEC, kasi yung COMELEC, pwede pa daw po manungkulan yung ah, mga appointed officials kahit nag-file ng, ah, na- kahit
Yeah.
Ng C O C.
nominated sila ng party list.
What what does that mean?
Yeah. That's unfair.
But, oh, parang ganon.
Yung COMELEC. So sabi ng Supreme Court, teka COMELEC, abuso ka na ha. Hindi ganyan, hindi pwede yan.
Pero winelcome daw ni George Garcia. Okay daw yan. Ah.
No, eh, but in the first place, ba't nila ginawa yon?
Ano ibig sabihin?
<laughs>
Ano bang, ano bang ginawa nila?
Ah, ang sabi nila, nagkaroon sila ng ah, desisyon, ang appointed official, pag nominated as party list, hindi kailangan mag-resign.
Oo. Mm.
Pwede ka pa din tuloy-tuloy mo yung iyong service.
Yung iyong service.
Teka, sabi ng Supreme Court.
Mm.
Ah.
Ang sabi ng Supreme Court,
Pag tinanggap mo yung nomination, you're considered resign.
resign.
Yan. Maganda po yan.
Mm.
Oo. Medyo, medyo sampal to kay ano. Ah, kay George Garcia. Parang mali tayo. Ang nagreklamo rito, eh siyempre, ah, yung paborito nating si Romy. <laughs> Ah,
Mm.
Macalintal.
Mm.
Romy Mac- Macalintal. Okay. Yan po ang, ah, well, meron pang isa, sinasabi, nagsalita, hindi naman daw issue sa kanya yung ah, political dynasty.
Mm.
Sabi po yan ni Senator ah, Francis Tolentino.
Mm.
Mm-hmm. It's not, ah, ano daw, no issue Yang uh, dynasty.
Mm.
Hindi nga issue sa inyo, sa iyo, issue po yan sa mga publiko. Okay? <laughs> Ang criticism doon sa alyansa, eh, lahat, halos lahat, pero lang ata si Pacquiao, ang uh, dynasty.
Mm.
Ngayon, siyempre, iba-ibang level ng dynasty yan. Yung kay Tolentino, ano lang to, baby. Baby dynasty. Sa Tagaytay lang sila, sila magkapatid ata, tsaka iba pang kamag-anak.
Mm.
Ayan. Ang sabi niya po, eh, ah, uh, yan daw pag uh, political dynasty, eh, parang uh, niyuyurakan mo na yung karapatan ng mga tao pag
Mm.
Mhm.
in-implement yung uh, dynasty.
Ah, then, then,
Eh, pero boss, nasa constitution eh.
oo nga, nineteen eighty-seven Constitution.
Mm.
Oo. Walang kinalaman dito yung <laughs> democracy.
Ang uh, ano dyan?
Eh kasi daw, it's the people who vote. Bakit pa pakikialaman nyo yung choice ng tao? Mali ka naman doon, Jonathan.
De, let, let us amend the Constitution.
<laughs> Mas malaking trabaho yon.
Malaking trabaho yan.
Ah. Eh hindi, ilang attempt, pa, palagay ko nasa Kongreso ka noon, noong muntik nang magkaroon ng batas
Yes. Yes.
Mm.
ng sa dynasty.
Tungkol dyan. Yes, yes.
Ilang file na po yan ng anti.
Mm.
Halos every con- Congress mayroon.
Oo.
Mm.
At uh, umuun, umuusad, umuusad. Maski sa Senado, si Miriam Defensor, yung mga gaya, nag-file sila.
Mm. Mm.
Ah, uh, yung mga party list na masigasig dyan eh.
Mm.
Kasi ang party list, wala pong dynasty dyan.
Wala dynasty yun eh.
Mm.
Ah, yung mga dynasty, yung karam... May mga statistics ah, pare ah, dyan sa dynasty, dynasty niya.
Mm.
Ah,
Again, ang sagot ko lang dyan, simple. Continuity. Pare, kailangan.
Yan.
ano kailangan?
Ipagpatuloy ang mga nasimula na na programa.
Actually, actually,
Yun nga sabi rin ni Abby Binay, kaya yung kanyang asawa, dahil he's the only one I trust na ipagpapatuloy ang mga nasimulan ito.
Bakit yung... Anong karapatan mong mamili ng kapalit? Wala kang karapatan mamili ng kapalit.
Hindi kasi baka hindi.
let the people decide.
Let the people decide. Yung mga ganyang argument.
Kasi in the past, for example, gaya sa Tarlac, sinabi sa akin ni dating Mayor Bengo Yap, binisi, may pinili sila. Mali lahat ang ginawa. So, it's a bad experience.
Ah, di eh, kaya nga.
Kaya nga, gano'n na lang.
Oo, hindi ganon yun.
Let's, let stay in the family na lang.
Hindi ganon yun.
<laughs> Tama, tama ba?
Kaya, kaya alam mo, al- ito ah, al- alam mo, if you take a look at it, from the time na nagkaroon ng elections, nineteen forty-seven.
Tama ba, Kung Jonathan? Continuity. Matagal na yun.
nineteen forty-seven.
Matagal na yun.
Tignan mo kung sino, ano yung mga pamilya, every province or town, makikita mo kung ano yung mga pamilya.
Oo. Yun, oh, sa bagay. The same, ano eh, no?
Alam mo na yun. Kaya nga yung
Ang uh, sabi po nila, may eighty porsyento ng probinsya sa
mm,
Oo.
Pilipinas e run by political dynasties.
yan. Kamay.
Kasi,
eighty percent ng probinsya.
Yeah. Maybe even more. Yeah.
Ha?
Yes.
Pinag-aralan na po yan. Marami na studies na gumawa niyan.
Meron, meron. Yes, yes, yes.
Okay. At yan ay hindi yan yung halimbawa, Third cousin o fourth. Hindi, immediate family. Mag-asawa, mag-asawa, papalitan ng asawa, yung anak, papalit.
Asawa nga eh. <laughs>
As a, ma- as a matter of fact, fa- families, uh, families, ano, even uh, uh, vie for the same position sa labanan.
Po.
Magkapatid.
Oh, si Binay at si,
Ganyan.
Oh, yan, yan.
ano, yung mga Binay.
Nag-aaway sila.
Si Junjun at si Rabi.
Matinding away, hindi scripted.
Matinding away yung mga ganyan.
Tunay na away talaga.
Tunay na away yan.
Hindi scripted ba yon? Tingin mo?
Hindi, tunay.
Hindi, uh, away talaga, <laughs> away talaga.
Talaga away yun?
Ano sa loob ng simbahan, nag-away. Eh. Paano ba ito?
Oo.
<laughs> Mahirap yun.
O, paano ba yun? Oh.
Hindi, uh, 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 translation sa Tagalog ng continuity is uh, yung ang paninilbihan sa bayan, kusang nananalaytay sa kanilang mga, sa kanilang dugo.
Sa iyong dugo. Yeah.
Hindi, bakit naman to si Tol? Nagsalita pa tungkol dito.
Oh.
Ba, why take up the cudgels?
No need ba? No need.
Eh, ang talagang mga ah, tahasan no, na nakakasuka na na dynasty, hindi naman kayo, yung mga kakampi mo dyan.
Oo.
Bakit pa ikaw ang nagsalita? Eh, baby dynasty lang kayo sa Tagaytay.
<laughs> Junior, junior.
Hindi naman kayo yung... Uh, ju- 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 ju-
Hindi, pini- preposition na rin niya siguro.
Ah, hindi naman kayo mainstream eh.
<laughs> Preposition, oo.
Doon lang, midget. Hindi pa nga midget,
Midget.
Hindi, hindi.
baka mosquito pa lang kayo eh. Hindi ba? Ba't ikaw naman ang uh, lumantad dyan?
Palakas kasi sila eh, palakas.
Ano?
Palakas.
Malakas ang alyansa.
Palakas ang kanilang grupo at
Mali daw, hindi daw eh, sabi ng S W S survey, karamihan daw ng nasa line-up ng alyansa, eh nandun sa top ng survey. So tama yung P C O, Presidential Communications Office.
mm.
Hindi naman yung winnability ang factor dito sa pagpili. Nagkataon lang na sila yung leading.
na malakas.
Ayan. So ano yung factor?
Nagkataon lang eh.
Ah, so hindi pa natin alam kung ano yung factor. Et,
They are for the president's agenda.
eto, may nagtatanong.
Mm.
May isang dyaryo eh. Where is the opposition? Asa,
Oo nga pare, uh, that's a good, ay, naka-headline eh. Where is the opposition?
asa na, Jonathan? Tago, tinago mo ata, labas mo.
They are within.
Within the what?
Ano lang, ano lang. Uh, within striking distance.
Ay, nandyan lang yan.
Yeah.
Pa, paikot, paligid-ligid.
Nandyan lang yan. Oo, relax lang kayo.
Ayan.
They will pull a surprise.
Really?
Yeah.
When?
When the election time comes.
<laughs>
Mahirap yung ganyan. What, what do you mean?
Eto po.
Waiting in the wings, uh, will pull a surprise.
Oh.
Ah, ganyan ang mga...
Yes.
Hindi, ang daming dada. Bago noon eh. Na ito tatakbo sa ganyan, ito tatakbo sa ganoon.
Hirap yung ganyan eh. Dapat yan pinaplano eh.
Asaan? Wala, disorganized.
Para silang kalat eh. Ah, ngayon.
Hindi.
Hindi talagang na ano, decimated.
Ah.
Meron.
Past two elections, noong uh, panahon ni Digong, at saka noong twenty sixteen, at saka
Strategy. Strat.
At saka twenty twenty-two.
noong twenty twenty-two. Masyado na rinde.
Di ba? Mm. Noong kay Digong yung Roxas, nitong kay Marcos, eh si uh, Leni Robredo, narindi.
Leni.
Kumbaga, decimated.
Hindi nakaangat. De, pero, pero,
Pero kailangan natin po, uulitin natin sa Karambola, kailangan natin ng talagang lehitimong opposition.
Tunay na oposisyon.
meron.
Para naman lumutang yung mga discussion.
Oo, issues.
Ngayon, ayon sa latest survey ng uh, Publicus, hindi na po uh, pagkain or inflation ang number one na issue ng taong bayan.
Ano? Uh,
Ang bagong issue ngayon na napakataas ng concern, hindi na inflation, hindi na employment, hindi na. Corruption na po.
mm-hmm.
Nako.
Hmm.
Yan ang magiging, yan ang magiging issue ngayong eleksyon.
Come to think of it, oh, ma- maraming tao na.
Yung corruption. Okay?
Kasi parang with impunity na ngayon eh, ang, ano, ang corruption na sinasabi ng mga tao.
With impunity.
Oo, parang bang tahasan talaga. From, from rock netting to flood control
Hindi naman eh. Hindi naman.
Hindi naman.
to Senate building.
Hindi naman. Ito naman.
Ano eh.
Meron daw pong congressman dyan somewhere in Central Luzon.
Mm-hmm.
Ha? Na hindi ko na lang sasabihin kung uh, saan.
Mm.
Ang kanyang flood control project sa district niya, nitong taon na to, umabot ng twenty-two billion pesos.
Oo. Baka naman talaga matindi yung mga, matindi mga baha.
Isang district dyan sa Central. Baka matindi ang baha.
Matindi mga baha siguro dyan, oh.
Kailangan ng twenty-two billion.
Abot hanggang dibdib, kailangan tapatan, ano.
Ah, gayon. Talaga?
Naisip ko lang, eh, twenty-two billion nga mo, laki ah.
Ang laki, no? Isang distrito lang yun. Diyan lang yan sa Central Luzon.